So, gusto ko lang ma-inform sa inyo na <clears throat> itong palbangag ninyong presidente at si Lisa Tanas ay inuutusan, well, lagi naman may utusan na, ay pinaghahandaan na po nila kung paano nila i-counter etong polvoronic evidence na paparating. Okay? So, bakit nila ginagawa to? Bakit nila pinaghahandaan? So, ang gagawin nila, magkaming mismo dito sa loob, ang sabi sa akin, Miss Maharlika, Presidential Communications to ah. Sabi ko sa inyo, may puting ahas, na gumagawa na sila ng what? Black Ops, kasabwat ng mainstream media na the moment na lumabas ang mga susunod na kabanata, ang mga susunod na ebidensya, meron na silang pang-counter dyan. Sabi ko nga, at the end of the day, it's the people will decide kung saan sila tutungong landas. Sa polvoron, polvoronic, o sa bangag. Alright? Sa pagiging polvoronic at bangag, iisa lang yon mga kababayan. Gusto niyo na bang ilabas yung first part? <laughs> Tignan natin kung bukas or pagkabuhay. Sige, I will ask my informant <laughs> kung ilalabas ba natin bukas, Biyernes Santo, o pagkabuhay. Mamili kayo kung gusto niyo bukas o pagkabuhay yung first part. Okay? Alright, sige, magmili kayo dyan. Tignan natin ang ilabas na raw. O, sige, tignan natin. But ganun pa man, mga kababayan, etong nangyayari sa atin sa Pilipinas ay seryoso na po. Okay? Dahil naparating din sa atin ng mga kaibigan nating, well, this is coming from abroad, not ASEAN countries ito, mga palangga, na naaalarma na, okay, kailangan niyong malaman na naaalarma na ang ating mga neighboring countries, ang ASEAN, kung saan ang itong nagbabadya na parating na kaguluhan sa atin sa Pilipinas. Tingnan natin. Imagine ninyo, mga kababayan, kanina pinag-usapan natin yung tungkol sa Gentleman's Agreement na ginawa ni Pangulong Duterte. Napag-alaman natin na itong mga... Teka, tingnan ko na sa message niya. Okay. Itong... Okay.
Yeah. Ang mga foreign ministers ng ASEAN countries, okay, ay nagtatawagan na, hindi dahil suportahan nila yung bang bang bang, kaguluhan, kundi nag-aalala sila sa ginagawa ng gobyerno ni Marcos Jr. na nagtapang-tapangan para po makipagbangbangan. Okay? Doon sa nagsasabi, teka lang, ano masabi nyo? You know what? Alam nyo, sa totoo lang, hindi lang ito ko sa polvoron. Hindi lang polvoron video ang pwedeng maipa-showing o maipakita sa inyo. Doon po sa nangungulit sa akin na ilabas ko na, ilabas ko na. Okay? Kung ako ang tatanungin ninyo, mga kababayan, okay, bago ako pumunta sa conflict, kung ako ang tatanungin ninyo, matagal ko nang nilabas. Di ba? Paulit-ulit kong sinabi, bakit pa ako mag-aantay ng June? Kung ako yung masusunod. But you have to respect the people or the people or person na may hawak nito. Okay? Pero nakita ko na, sinabi ko sa inyo, di ba? Na may hawak nito kasi mga palangga, malalaman kasi nila kung sino, kung saan, sino, saan nanggaling itong video na ito. Sino ang kumuha. They will know. So dun sa mga nangungulit sa akin, mga palangga, kung ako ang kumuha ng video na yun at kung ako talaga ang nagmamay-ari, 2022 pa lang nilabas ko na, okay? I said this in 2022, the Polvoronic. So sana naiintindihan ninyo kasi hindi ko pwedeng nagagalit ako ngayon, nagigigil ako. Dahil kasi gustong-gusto ko na siyang ilabas. Okay? But you have to respect video. This is not my video. Okay? This is not my evidence. Bago ako nagsasalita sa inyo dito ng mga impormasyon, okay, mga palangga, make sure na hindi mapapahamak yung mga taong involved doon, o yung nasa loob, o nasa, you know what I mean? Na siguradong hindi sila magugurgur ni Lisa Tanas. That's the purpose of it. Kaya nga kinukulit ko na na ilabas na ng bonggang-bongga. Believe me, kung sa akin lang, 2022 pa lang, tapos na sana ang boxing. Kaso it's not my decision. Alright? Kasi pag inunahan ko, You know what I mean? Ibig sabihin, hindi na tayo pagkakatiwalaan ng ating source. Pero mas matindi ang usapang ating problema ngayon sa Pilipinas dahil, mga kababayan, gusto kong ipaunawa sa inyo na ang nangyayaring pagtapang-tapangan ni Marcos Jr., gusto ko namnamin ninyo. Namnamin ninyo in advance yung idudulot ng bang-bang-bang o kaguluhan sa Pilipinas. Gusto ko maintindihan ng lahat ng nakikinig sa akin kung paano ba natin dapat solusyonan itong kaguluhan na idinudulot ni Marcos Jr., ni Lisa Tanas, na mga may vested interest na mga politiko na ayaw nilang awatin itong putang inang bangag na Marcos Jr. para magkaroon ng diplomatic talks sa China. Nandyan na ang mga kanyon, nandyan na ang pangjomba, lahat nandyan dyan na. Yan ang aking inaalala. Okay? Ang inaalala ko na kayo dyan sa Pilipinas, mga kaibigan ko, mga palangga ko, lahat ng Pilipino ay magdudurusa dito sa gagawin na pakikipagdigma ni Kuting Jr. You know what? Kung laliman ninyo ang inyong pangunawa at i-advance ninyo ang inyong pag-iisip na hindi po nagtatapos sa bang, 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 natumba na siya, tapos na. Diba? Isipin ninyo ang epekto nito. Hindi lang sa mga kasundaluhan. Damay po dito ang mga lahat kayo. Okay? Lahat ng Pilipino. Bakit? Hindi ito away lang ng suntukan, tapos na. Mass destruction po ang mangyayari sa Pilipinas. Kaya kailangan para maampat ito, hindi na ito, hindi tayo provoking, hindi tayo siga-sigaan na tayo ay makikipagbanggaan. Dapat ngayon pa lang ay solve na ito ninyo. Ipinapasa ko sa inyo ang bola, ang desisyon. Kasi ayaw na nga makinig ng Marcos Kuting Jr. Ni Lisa Tanas kasi ito ay vested interest. Ayaw makinig ng National Security Council kasi lahat yan utos ni Lisa Tanas, utos ni Kuting dahil sa pansarili nilang interest. Dapat patuloy ang negosasyon. I believe sinabi ni Kuting yan eh. Hindi tayo titigil sa negotiation and diplomacy. Dapat kailangan natin pag-usapan itong conflict na ito kasi, mga kababayan, Sa lahat ng bang, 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 hindi naman tayo forever na magbabang, bang, bang. O, like World War II, umabot ng 4 years. Di ba? Ano nangyari? Di ba nagkasundo din ang mga bansa? Nagkapatawaran din. Tumigil din. Hindi naman forever. Di ba kung forever giyera tayo, di pa ubos na tayong lahat. Di ba? At the end of the day, etong kaguluhan na gustong mangyari ni Marcos Jr., pagdating ng panahon, let's say for example, katulad yan sa Ukraine and Russia, di ba? Ang daming nananawagan ng ceasefire. It's the same thing na mangyayari sa atin sa Pilipinas na pag napagod na ang mga sundalo, ang nakikipagdigma, magkakaroon ng ceasefire, magkakaroon ng peace agreement. Di ba? Bakit pa natin sisimulan? Bakit natin sisimulan ang kaguluhan kung at the end of the day, after a month, 2 months, 3 months, 4 months, 6 months, let's say isang taon na pakikipagdigma, pag nalagas na ang both parties, naglagasan na, magkakaroon ngayon ng peace talk, bakit kailangan pa magbuwis ng buhay? Bakit hindi solvin ang punot dulo ng usapin na ito? At pag, sabi nga doon sa gentleman's agreement ni Pangulong Duterte na ginawa, ay sinikap niya na hindi magdanak ng bang, bang, bang. Kasi kapag nagbang, bang, bang at displaced na ang mga taong bayan, mga palangga, ngayon, kukuha tayo ng international attention at talagang magagalit ang buong mundo kay Kuting. Magagalit talaga kasi isinalang nila kayo sa kaguluhan. So ngayon, I hope itong mga ASEAN countries will mediate. Diba? Kasi maapektuhan din naman ang kanilang mga ekonomiya. Since nagtatawagan na sila na base sa nakarating sa atin mga palangga, from not from the Philippines, but our puting ahas from other, actually this is from the government also, natin puting ahas, alright? Na naaalarma na rin ang ating neighboring countries. Diba? Kapag nagkaroon ng kaguluhan, ang dulo nito, ng laban na ito, kapag may mga nakahandusay na, peace talk pa rin. Mag-uusap at mag-uusap pa rin ang bawat bansa, ang mga involved na itigil na etong kaguluhan. O dapat magdialogo or magkaroon ng reconciliation. Diba? So, bakit pa natin sisimulan ang laban, mga kababayan, kung doon din naman pala tayo pupunta? Gusto ko namnamin ninyo, mga kababayan, na hindi lang po ito isang, bang, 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 dead ka na. Okay. Tapos, do you think ang ating buhay dyan sa battlefield na yan, yung mga tao dyan, do you think magkakaroon kayo ng normal na pamumuhay? Hindi.
Ilagay niyo sa isipan ninyo, lahat kayo nakikinig ngayon, sabi ko nga kahit ano man ang religious affiliation nyo, ang inyong political affiliation, may mababawian ng buhay. May masusugatan. May machuchugi. Ngayon, mga palangga, sino-sino yung machuchugi? Both parties, military, number one, syempre sumasama sa gera, yung mga katabi, mga bata, mga nasa area. Ngayon, i-picture ninyo yung mangyayari. Okay? Putang ina, yung mga nagpo-promote ng kaguluhan dyan, na sinasabi nyo, tumayo tayo, maging matapang tayo, ipagtanggol natin ang ating bayan. Tama lang na tumayo tayo sa sarili nating paa. Eh matapang pala tayo, may nabasa akong comment kanina, matapang pala tayo, eh bakit kayo humingi dito sa amin ng help sa Amerika? Matapang ka pala, Marcos Jr. eh. Matapang ka, harapin mo yung China, huwag ka humingi ng tulong. Kasi bidabidahan ka, di ba? Kasi ang mga palangga kong mga Amerikano na nandyan saan, I'm also concerned sa buhay nila. Hindi man sila superhero, hindi man sila Iron Man na hindi sila tatamaan ng baril, ng bala. May mga pamilya yan, mga yan. Okay? Magkakaroon ng casualties. Pero yung mga yan, mga palangga ko from here, babalik yan dito kasi dito sila nakatira. Paano kayo? Okay? Kahit ano pa ang pwesto mo sa government, paano kayo dyan? I mean, dyan sa ikaw pa ng head ng bang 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 na yan. Anong maidudulot nito? Gurguran ito, mga palangga. Gurguran, then, sino ang magsiligtas dito sa gurguran na to? Diyan ngayon papasok ang mga medical personalities. Sino ang mga medical personalities? Nurses, doctors, lahat ng medical. So magkakaroon ngayon ng what, mga kababayan? Kaguluhan, displacement. Not only nitong mga lumalaban, kundi lahat tayo. Kasi mga kapalangga, yung mga pangbato dyan sa bang bang bang, lilipad na lang yan eh. Diba? Yung mga hindi na natsugi, pag natapos ng kaguluhan, hindi naman sila dyan nakatira. Pupunta sila dito and they have better life here na ma-enjoy nila. Pero kayo mga sundalo na isasalang dyan, pag nautod ang inyong mga tiil, nabulag kayo, dahil natamaan kayo ng tingga o kung ano pa man, suportado ba kayo ng gobyerno? Ay putang ina, yung benepisyo nyo nga ayaw ibigay ni Kuting ng maayos eh. Yung dinobling sweldo ni Duterte.
Ano pa? Kinakat pa. Di ba? Hindi kayo mabigyan ng sarili ninyong, ng magandang pamumuhay bilang isang sundalo. Dito sa Amerika, ang mga sundalo ay alagang-alaga sila. Kahit pa sila ay maputulan, kung ano-ano pa man, sa healthcare, hindi sila magmamakaawa dyan. Katulad sa Pilipinas na, what? Although pag sundalo ka, bulok kasi yung sistema sa atin eh. Nautdan ka na ng tiil, para bang kailangan mo pa magmakaawa para gamutin ka ng maayos. So yan ang isipin ninyo. Etong kaguluhan na gusto ni Marcos Jr. at ni Liza Tanas na mangyari, hindi lang po ito away ng suntukan na bagsak yung isa, tapos na. Ang long-term effect ang titignan ninyo. Maraming madidisplace, matotrauma. Kaya di ba nakikita ninyo, maraming mga traumatic experience, yung pagputok pa lang ng mga bang-bang-bang. Ang sakit na sa tenga nun eh. Anong epekto nun sa mga anak ninyo? Open your mind. I'm telling you. Yung mga hinayupak kayong mga media kayo, lahat kayo, hindi nyo ito nakikita eh. Nakala ninyo suntukan lang, tapos pag bumagsak, tapos na. Maapektuhan ang environment. Paano maapektuhan? Siyempre, yung mga chemical, yung mga acid o kung ano man, di ba, na lumalabas dyan sa mga, well, yung nuclear weapon. O kung yun ang gagamitin. Hindi naman pwede yan, ay ito lang ang masinghot dapat, si Kuting lang ang makasinghot nitong ano na to, itong pagpapagurgur na to. No! Pag yan, ginanon, you know? Pag pinasabog ng bonggang-bongga yan, mga kababayan, wala nang pipiliin yan. Wala nang sisitid, gaganon, nanonood naman kayo ng pelikula, di ba? Ng mga gera-gera sa pelikula, gumaganon-ganon. So, anong effect nito? Destruction. Maliban pa na i-distract ang buhay, matatanggal ng buhay, yung ating mga buildings, kung meron man mga historical buildings na tatamaan. Gusto ko namnamin nyo to. Na huwag kayo magtapang-tapangan, tangina ninyo sa Kongreso na sinasabi ninyo, mga hinayupak kayo na kailangan tumayo ng Pilipinas, lumaban kayo. Hindi ito suntukan lang. You have to check to see the long-term effect, the magiging severe na effect nito. Mapupuno ang mga ospital. Mawawasak ang inyong mga bahay. Hayob-hayob na nga ang bahay ninyo. Bahay kubo na nga lang. Maapektuhan ang pag-aaral ng inyong mga anak. Sisirain ang mga pinondohan. Well, pinondohan ng gobyerno na mga Substandard na mga tulay. Imagine niyo, pinondohan na nga ng putragis na ng mga kongresista, yung substandard na tulay, when I say, di ba, substandard, ninakaw nila yung pera, then magkakaroon pa ng destruction because of this bang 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 na gusto ni Putin. Mawawala ng bahay kayo. Mabubuang kayo. Bakit? Di ba nakakabuang kapag nakarinig ka ng bang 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 everyday? O ikaw tatamaan sa ulo? O, magkakaroon ng kagutuman, how? Magkakasakit, bakit? Maapektuhan ng water supply. Electricity, lahat yon. Baka mamaya biglang, umapoy na ng bonggang-bongga, edi jornog na kayong lahat. Maapektuhan po ang lahat, overall social, physical. Paano kayo inom ng tubig kung nalason na may chemical na nakahalo? Sige nga. Yan ang sinasabi natin na hindi kayo nag-iisip. Ikaw putang ina nakabangag kang puting, hindi ka nag-iisip na sinasabi mo sa taong bayan na kailangan tumindig tayo sa mga kalaban, ay ikaw ang tunay na kalaban, ikaw ang tunay na magbebenta sa mga Pilipino. Kayo ang titigi sa Pilipino dahil ang gerang ito na susuungin ninyo, ulit-ulitin ko, hindi po ito suntukan lang. Na o boxing lang na after nyong magsuntukan, ay hindi magkakaroon ng chemical reaction. When I say chemical reaction, yung mga bibitawang mga, you know that, di ba? Alam nyo yun, yung mga ginagamit nila sa pang-bangbang. So, maapektuhan ang inyong kabuhayan. Kung kayo ay nagtitinda lang dyan sa palengke, paano ka pa magtinda? 1,000 na nga lang ang kinikita mo, 500 isang araw, paano ka pa mabubuhay? Dahil yung iyong kabuhayan ay naapektuhan na, yung livelihood. Maliban pa dyan, pag minalas-malas ka, tinamaan ka ng bala. O, wala na ngang trabaho sa Pilipinas, ang dami na ngang unemployment. Sino mag-hire sa'yo? Kung tuloy-tuloy ang bangbangan. So ngayon, tataas na ang bilang ng kahirapan at baka maubusan pa tayo ng pagkain. Saan ka kukuha? Kung lahat, let's say for example, nagkaroon ng mass destruction. Yun nga, sinabi ko kanina, yung tubig, yung pagkain natin, yung supply ay what do you call it? Na contaminate na. I think that's not the word there. Nahaluan na ng mga chemical, o nahaluan na ng bala, o ng sharpness, o kung ano pa man. Di ba? So ngayon, eto yung magiging effect. Huwag kayong magtapang-tapangan.
Hindi masama. I mean, napakaganda kung matapang ka. Pero kung matapang kayo, ang hamon ko sa inyo, mga men and women in uniform, dahil kayo ay may kapangyarihan, ang kalaban ay nasa Malacanang. Sige nga, isipin ninyo. Bago kayo mga kapulisan, mga kasunod, kakausapin ko sa'yo, bago kayo pumunta dyan pa nga lang yung laban sa mga makakaliwang grupo, eh, ang dami na nagbuwis ng buhay. Eto, mas pa. Buong China. Maapektuhan hindi lang ang North, buong bansa. Magkakaroon ng what, mga kababayan? Ang lahat ng komunidad, mga kabataan, pananim, yun na nga, ospital, buildings, lahat ito ay maaapektuhan. Baka hindi na kayo maka-enjoy ng Facebook at mga TikTok-TikTok. Baka hindi na kayo makakapag-reel-reel kasi no more connection. You know what I mean? O, di ba? Mabubuhay ba kayo ng walang wifi? Sa panahon ngayon, I'm asking you. Mabubuhay ba kayo ng walang wifi? Na lalo yung mga nagkikembot-kembot na ganyan. Do you think ganun lang ang giyera, mga palangga, na okay, makipagbuno tayo, sabi ni Marcos Jr., kailangan matapang tayo. Based on the survey, 70% ng adult ay handang ipaglaban ng Pilipinas. Julul. But you guys, hindi niyo pumapasok sa isip ninyo, ha? Isasaksak sa mga utak ninyo, kung ano ang epekto na idudulot nito, anong tensyon, anong, alam niyo siguro to, baka nakalimutan niyo lang. It's not, hindi lang political ang magiging impact nito. Kasi during that time, mga palangga, kapag nagkagulo na yan, nagkaleche-leche na yan, si Kuting hindi naman lalaban yung mga anak niya. Magpapakasarap yan sa London. Ngayon ang ibinala, hindi kayo mga mom and sir, men and women, kayo mga health workers, kayo mga nasa paligid ng battleground. Ano magiging effect sa inyo? Sige nga, yung mga anak nyo na araw-araw makakarinig ng bang, bang, bang. Di ba recently may pinost si Sass dyan na sa North ay mayroon ng radioactivity. Di ba? Nako-contaminate na yung environment because of the radioactivity. Gusto nyo yan? Makaka-apekto yan. Psychological effect. Mentally, physically. Matotrauma ang mga tao kung araw-araw kayo nakakarinig ng bang, bang, bang. Buti sana kung nakakarinig lang kayo. Eh mas mabuti pang tamaan ka na lang ng isang bala kaysa naman matrauma ka na mabuang-buang ka.
Or maganon-ganon ka na lang, paralisado ka forever. Anong gusto mo? Tamaan ka na lang isang bala, dead ka na, or matutraumatize ka dahil naputulan ka ng ganito, natanggal yung ganito mo. You know what I mean? Kaya nga, kung natatandaan ninyo, lagi kayo nanonood na kayo ng mga pelikula at nagbabasa naman siguro, yung effect sa mga sundalo, PTSD. Okay? Post-traumatic stress disorder, ang dami yan dito sa Amerika. Depression, yung iba nga nagpapateg, nagpapagurgure. Kaya ang mataas ang mental health problem sa Pilipinas dahil mostly mga sundalo yung meron yan, PTSD. Diyan din sa atin. Pero kasi ang Pilipino, medyo mataas yung, parang mataas yung pangontra natin sa mga traumatic experience sa buhay over mga puti. Ako, based dito sa nakikita ko, ang taas po ng PTSD ng mga kasundaluhan na Amerikano dahil sa impact na ginawa nila na nangyari sa kanila dahil ibinala sila din sa kanyon ng bansa ko eh. Wala, lagi may bang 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 eh. Lahat ng giyera, nandoon, present kami. O baka kung ako'y bata-bata pa, baka ako'y nasa service din. You know what I mean? But hindi na tayo pwede. Expired na. But ganun pa man, this is a serious matter para sa inyo. Namnamin ninyo, kaya ako nagsasalta dito kasi nakakalimutan, baka nakakalimutan ng ating mga pulis, ng ating mga kasundaluhan, nakalimutan ninyo na ang labang ito ay hindi nagtatapos sa parang suntukan lang. Okay, ayoko na, pagod na ako, huwag na tayo mag-away, pwede ba? Bati na lang tayo. Dudulot ito ng malaking impact sa ating bayan, buong sambayanan. Mga OFW, dahil magkakaroon ng disruption ng internet, ng kuryente, you know, hindi nyo makakausap yung mga anak ninyo. Anong magiging maidudulot sa inyo dyan sa Saudi, sa Hong Kong, sa Amerika? Buwang-buwang ka ngayon. Hindi mo makausap yung anak mo na ano kaya nangyari? Naku, ganito, ganyan, ganyan. Hindi mo makontak. Kumain na kaya si Bunso? Kasi maaapektuhan. Sa tingin niyo ba pag nagyera, hindi maapektuhan ang mga wifi connection? Sabi ko sa inyo, yung mahilig mag-TikTok na gusto ng giyera, mawawalan ka ng life. Okay? Magkakaroon ng kagutuman. Not only that, magkakasakit kayo. Oh. Nasa pelikula naman yan eh, hindi na kayo natuto. Nanonood naman kayo ng mga pelikula kahit Tagalog. Oh, sa Netflix, ang daming tungkol sa kaguluhan. History, balikan niyo yung history. Ano nangyari? Kaya baka mga sarili niyo, kainin niyo pag wala na kayo makain. So ito po yung magiging cause nito. Social, environmental, lahat, political. Well, forget about the political. Mga putang na yung mga politiko na yan eh. Lalo na kay Kuting Jr. This is really political. Politically motivated na gusto niya magbang bang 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 at vested interest.
Ngayon, mga palangga, ito yung sinasabi ko sa inyong impact na hindi ito basta-basta lang suntukan. Baka yung binubuntis niyong anak, pwedeng what? Hindi nyo na mailabas yan. Bago nyo pa mailabas, bang. Diba? So, ano benepisyo ng bang, bang, bang? Wala. Walang benepisyo ang bang, bang, bang. Kundi, magugurgor tayo, mawawalan tayo ng trabaho, mawawalan tayo ng pagkain, magkakasakit tayo, wala. Sino lang ang ligtas dito? Ang mga nakaupo. Why? They have visa. They can fly to America, to Europe. Ikaw palangga, may passport ka. I'm talking to you na gusto ng bang bang. May passport ka ba palangga? Na kung sakali magkagulo, makatakbo ka? O ito na lang, may pera ka bang pamasahe? Baka kung ikaw ay nasa North, baka wala ka bang pamasahe papuntang Maynila para lumipad. O ikaw nasa Bisaya. May kwarta ka mo? Para mag-travel katulad sa putang inang Marcos Jr. at ng pamilya ninanakaw araw-araw ang pera ninyo? Yan ang isipin ninyo. Ako, I'm addressing this sa ating mga men and women in uniform. Well, actually, lahat kayo eh. Pero kasi sila yung frontliner. And the religious group. Mga bishops, mga pastors, mga madre. You have to speak up. We look up to you. Nandiyan kayo para maggabay sa inyong mga parishioners, sa inyong mga miyembro. Ano ba ang purpose na alis na lang, gusto nyo ng giyera? Ano ba ang purpose ninyo? Magkaroon ng spiritual cleansing ang inyong mga members. Magkaroon ng peaceful environment. Is this peaceful, mga sisters? Mga brothers, mga bishops, mga pastors? Is this peaceful na gagawin ni Kuting? Ah, eto ba ang gagawin nilang? Nakikita niyo naman na magiging epekto sa inyo. Psychological, physical, pangkabuhayan. Ito ba'y peaceful ito? Sige nga, sumagot nga kayo. Gugurgurin kayo eh. Kayo dyan sa mga simbahan. Hindi naman kayo makakaligtas, hindi naman kayo Iron Man. Iron Man ba kayo? Na hindi kayo o si Wonder Woman o si Superman. Na hindi kayo matatablahan ng bala? So again, mga kababayan, to stop this, let's promote peace.